Uh, ini nga video niya pagalantahon kay la another balag na another video. Ang istorya, uh, part ni sa engine support. Kaya guys, lantawon yung engine support kung ang pagkabutang uh, tama. Malan ulam ko na yung chip. Ulam ko. Ari sa guys oh. Uh, imo ni sang engine support nga ginatawag. Uh, nan. Siya ning gasakbay sa makina. Siya ning gasalo sa makina kag ang vibrate sa makina. Ang pa dapat nga importante ang insakto nga pagposisyon amo na sa insakto na sa kung hindi komentar ka mo da. Ah, ang ilang nga pagposisyon guys ginamo na nila. Nan. Hindi bala daw medyo sala. Akon pag-estimate medyo sala. Pero sa inyo, kamo na lang komentar. Kaya ang dapat siguro sa akon ng pag-estimate kaya mo ng edad namon ni Chef para si Chef. Oh. Na. Way man ta sa may patamaan ah, pero sa mga tag-iya nga gusto magpa kay ang, ang kanter ya Mitsubishi man no? Ang Elf ya Isuzu na sa. Kaya pa-check nyo gid sa mga mekaniko nyo kung ang ilang uh, pag sit up sang unit nasa insakto kung sa hindi. Kaya wala ta na mahimo guys. Kaya nabakal na ni. Kayo na lang namon. Kaya mayong aga. Clear na. Tapos nagaangot sa sa chassis guys, seryo. Waay sa sang ano na ano na sa, waay sa sang bracket mag angot sa engine, dapat may rubber ano na sa talpanawag? Ang rubber bla?
Hanger.
Ha, hanger sa nga may rubber na sang kakabit nga ang iya nga vibrate sang makina makadto lang iya sa rubber. Kaya dapat may flexible pipe gid sa nga uh, steel. Kaya kamo na guys magkomento kung ang ginbakal nila nga unit ta sa tama ang proseso kung hindi. Kaya sa Agape Vlog naga-video lang kay tungod lang sa nakita namon sa suno sa nabalaan ta kag sa gabasi man ta sa experience ta. Kaya mayong aga gid sa tanan-tanan nga mga tag-iya da sang mga sulak. Kag ang siling ko ginatong sa propeller, amo ni sa guys ang insakto nga propeller bolt to ari, lantaw nyo ah. Amo ni sa ang propeller bolt, hindi na sa full thread ah. Hindi na sa full thread, ang haaya thread na half na na, oh, na aring thread. Amo ni sang propeller bolt. Tapos ang pinaka nut ni guys, dapat may self lock ni sa. Pero ang ginbutang na nila ya guys sa propeller, amo ni nga bolt guys oh. Amo ni sa guys nga bolt yung butang nila oh. Uh, ordinaryo ang thread, U S ni sa nga thread. Ang U S duha man na klase, may pino, may bahol. Pero ang sakto gid yang propeller bolt amo ni sa una. Ah, kaya hindi insakto. Kasi kung insakto ni sa plariyo ni sa, kaya hindi sa plariyo, patsingon si sak sinagol na sa. Kaya guys, good morning.